Ang tatlong magkakaibigan. Noong unang panahon, mayroong isang matalik na magkaibigan na tupa at tigre. Si Shane, kamusta? At Thea, kamusta? Isang araw habang mapayapang naglalaro ang magkaibigan, may isang batang babae na nagngangalang Mia ay tinanong sila kung maaari ba siyang sumali sa kanilang laro. Pasensya na sa aking pag-abala, ngunit maaari ba akong sumali sa inyong laro? Kanyang malumanay na tanong. Sige, maaari kang sumali sa aming laro. Kailangan rin namin ng isa pang manlalaro. Masayang sagot ni Shane. Makalipas ang ilang minuto nilang paglalaro, napapansin ni Thea na hindi na siya gaano pinapansin ni Shane. Kaya siya na lamang ay umuwi. Bakit kaya hindi ako pinapansin ni Shane? Malungkot na sabi ni Thea. Habang sina Shane naman ay nag-aalala para kay Thea. Nasaan na kaya si Thea? Tanong ni Shane. Ako nga rin ay nag-aalala para sa kanya. Bigla na lamang siyang nawawala, sabi ni Mia. Halika't puntahan natin siya at baka nandun lang siya sa kanilang bahay. Tsaka hindi na rin natin siya naka, napapansin kanina, sabi ni Shane. Pinuntahan nila si Thea sa kanilang bahay at nakita siyang malungkot na umiiyak dahil hindi daw siya pinapansin ni na Shane at Mia. Nilapitan ni Shane si Thea at sinabing, "Bakit ka umiiyak, Thea?" Kasi hindi niyo ako pinapansin at kinakalaro kanina, malungkot na sagot ni Thea. Hindi totoo ang iyong sinasabi. Kaibigan ka pa rin namin, kaso lamang ay hindi kita masyadong nabibigyan ng atensyon, malumanay na sabi ni Shane. Kung ganoon, pasensya na sa aking naging asar at iniwanan ko kayo, pahingi ng tawad ni Thea. Okay lamang iyon para sa akin, kaibigan, at totoo din naman na hindi kita napapansin kanina, patawad ni Shane. Wakas.